Mayong hapon, kini ang Subbo News Live. Sa paglikay sa kahasol sa traffic, ug aron mapaspas ang paghatod sa relief goods, tabang sa mga biktima sa linog. Ang Cebu Provincial Government nakigalayon sa kagamahanan sa Danau City sa pagmuntar o donation drop-off hub sa boardwalk sa Danau City. Aron din hi pwede ihatod ang mga relief goods ngay panghatag sa mga biktima sa linog panghinaot sa kapitulyo nga masabtan ang pagpahigayon o koordinasyon aron masayon o apaspas ah, ang paghatag, pagdawat na sa mga apiktado sa linog o malikayan ang traffic paingon sa amihan ng sugbo. aron kalikayan nga matanggong sa grabing traffic gidasig sa kapitulyo ang katawhan nga anha na lang ihatod sa donation drop of hub sa Danau City ang ilang mga hinabang nga para sa mga biktima sa linog tungod sa kahuot sa traffic kasamtangang moabot og na po ka ang pagbiyahe paingon sa Amihanang ng Sugbo nga nakalangay sa delivery sa mga relief goods para sa mga apiktado sa linog ang mga gustong mo paambit sa ilang grasya o tabang. Gidasig nga makigalayon lang sa mga LGU o bakaha sa mga kasaligan nga grupo nga nagpahigayon o relief operations aron dili na direkta nga muadto pa sa area sa amihan ng sugbo. Kini maipaagi ipaagi nga makatabang usab aron maminos-minosan ang kahuot sa traffic. Padayon usab nga nanawat o donasyon ang Capitol Warehouse sa Inville Street ug anaa usab sa Sacred Heart School at Tineo de Cebu Gym sa General Maxilom Avenue Campus. Ang update sa monitoring sa mga donasyon ug ang pag-dispatch sa mga relief goods paingon sa Amihanang Sugbo. Adunay update gikan sa Counter Incident Command Center si Ria Manila. Ria, munching sa labing uwahing mga kasayuran nga nakuha nato diri sa Counter Incident Command Center, niabot na sa kapin sa milyones ang cash assistance nga nadawat na donasyon sa Kapitolyo o kapin city milyones ang estimate sa mga in-kind donation. Di siguro hinoon ni Governor Pam Cuatro ang transparent ng accounting sa mga donasyon o klaro nga makaabot yung kininga o tabang sa mga biktima ug sa pagbangon sa mga lugar na apektado sa linog. Sa reported affected families and casualties, ang patay sa linog ni abot og si Tintay uno o adunay tulong nga missing samtang adunay kapin 200 mil kapamilya ang apektado. Maokini atong nakuha nga kasayuran gikan diri sa Counter Incident Command Center sa Kapitolyo. Monching, Okay, dagang salamat Ria Manila sa imuhang update. Sugbo anon, mangin labot kita ug magpakabana tungod kay ato ang sugbo. At ang ang dugang pang mga kasayuran ug balita nga may labot ang sugbo dinhi lang sa Sugbo News page. Ako si Munching Oxtero, maayong hapon.